Ayun guys, good morning. So, kakaligo ko lang and kaka-prepare ko lang. Kasi for today's video, magla-lunch date kami ni Christian. And kagabi kasi guys, hindi ko na na-video, hiniram niya yung kotse ko. Kasi sabi niya, birthday daw ng tropa niya, so dadaan lang daw siya. Gabi na rin yon. So sabi ko, o sige, go lang, ganyan-ganyan. Hiniram niya yung kotse ko, dala-dala niya ngayon hanggang sa bahay nila. And then ngayon, hinihintay ko lang siya kasi susunduin niya ako. Kasi nga magla-lunch date kami. So may naisip akong prank. <laughs> May naisip akong prank sa kanya since nagpakasaya siya kagabi, nag-inom siya, ganyan. So ang naisip ko guys, ipaprank ko siya na maglalagay ako ng underwear doon sa sasakyan ko. Tapos mamaya pagdating niya, sasabihin ko na, oh, baka kung sino-sino yung sumakay dyan sa kotse, ganyan-ganyan, ang dumi-dumi. Eh alam niya naman na ayoko ng maduming sasakyan kasi maarte ako eh. Talagang gusto ko lagi malinis yung car ko. What? So mamaya, tingnan natin kung paano ko mailalagay yung panty at saka paano ko mai-set up yung camera na hindi niya nahahalata. So hintayin na natin siya guys, papunta na siya. So yun guys, eto nga pala yung <laughs> underwear na ilalagay ko. Bago pa to. Ayun, may tag pa nga, oo. May tag pa siya, Victoria's Secret siya. Pero mamaya, syempre tatanggalin ko yung tag para hindi halata na bago pa. So parang ang gagawin ko siguro, ilalagay ko na lang doon sa may gilid ng passenger seat, doon sa gilid. Tapos pag chinek-check ko kunyari yung gilid-gilid, ganyan-ganyan. Kunyari, ano lang ako, check-check lang kung madumi ba or ganyan. Tapos kunyari, makikita ko to. Tapos doon na magsisimula yung prank kung paano ba siya magre-react, kung anong sasabihin niya sa akin. Tapos try natin, baka mahuli natin. Malay nyo guys, di ba? Di niya alam. Meron pala talaga doon. So yun guys, abangan nyo na lang kung paano siya magre-react. Hintay na lang ako sa kanyang tagal. Sabi namin lunch date. Anong oras na? Magta 12:30 na. Kaya kunyari GG din ako para maganda yung ano. So ito, dala-dala ko din. <laughs> Say hi to the vlog, Mocha! Look, oh, Mocha, look! Look to the camera. You're so pretty! Mocha! Who's that? Who's that?
I see. Ah, lamig. Grabe lamig.
Who's that?
Halika, halika. Come here. Come here.
Wala, tuwan-tuwa ka naman.
Aha. Ano? Ha?
Kamusta mahal kagabi?
Ito lumabas?
Lasing ka?
Hindi ah, sakto lang.
Weh, tingin nga ng mukha mo.
<laughs> Sakto lang na. Nagano ako kaya ako natagalan yung truck na di start eh.
Sakto yan.
Ah.
Grabe guys, sobrang lamig ngayon dito. Negative, feels like negative 50 ata. So yun guys, nandito na siya and wala siya ngayon dyan syempre. <laughs> Kasi pumasok siya sa bahay, sabi niya magsi-CR lang daw siya kasi nga naiihi siya. Siguro naihi sobrang lamig. Ewan ko kung ako ihi lang ba yun. So yun guys, mabuti na lang din kasi nga nagkaroon tayo ng chance i-set up yung camera pati ilagay yung panty.
So yun guys, nandito na ako. I-set up ko na mabilisan kasi baka matapos na siya agad. So guys, dito ko nilagay yung panty. Ayan. Dito ko nilagay yung panty, ayan, sa gilid. Para kunyari pag magsiseatbelt ako, makikita ko. Kasi pag sa ilalim, hindi naman ako yuyuko-yuko pa sa ilalim para makita. Ayan, kunyari nakaganyan lang yan dyan. Tapos dito ko na lang siguro isi-set up yung camera. Ayan, dito. Ayan. Nakita kami pa rin. Ayan, kita ba? Ayan. Hindi niya yung mapapansin guys kasi ano na siya eh, medyo meron pa siyang hangover. Kailangan ma-GG natin siya para makita natin kung ano ba yung reaction niya. Kala niya, papakasaya lang siya kagabi. Siyempre, magpaprank tayo, babawi tayo. Kailangan tayo yung manalo for today's video. So yun guys, baka ano na siya, baka tapos na. Babalik na ako sa loob para hindi niya mahalata. So abangan niyo na lang yung pagpasok namin. Yun guys, nandito na ako ulit sa loob. Bumubulong ako kasi baka marinig niya ako. Baka huwag ka maingay. Dito na ako ulit sa loob para hindi niya mahalata na pumunta ako sa labas. So abangan natin yung paglabas niya sa CR tapos aalis na kami. Eh, ang baho!
Tara. Tara.
Ang baho, love. Anong ginawa mo?
Come here.
Ba't ang tagal mo?
Come here. Hindi, ano na si ano.
Pwede.
Ay, ano tara?
Tara na.
Gutom. Oh, gutom na rin ako.
Ang lamig.
Grabe lamig. Ano, saan tayo? Gamit. Gutom na rin ako eh.
Dapat. Saan tayo ka?
Grabe. Tingnan ko. Check muna ako sa ano, sa Google. Grabe lamig ah. Gutom na rin ako eh. Gusto mo ba ng ano? May kanin?
Aray ko.
Or burger?
Ang init na ng kotse ah. Nainit na to.
Kanina ko pa ito na-start eh. Check muna ako sa Google. Wait lang.
Mayroong ano dito.
Ano? Hipon ako sa lamig ah.
Ano to na?
Ano yan?
La.
Ano yan? Saan tama mo man?
Ang dumi din ng kotse ko, love. Tingnan mo yung mga carpet, oh.
Hindi, mamaya punasan ko yan.
Apak-apak. Sino ba sumakay dito?
Kami-kami lang. Wala, naghatid lang naman ako.
Sino kami-kami?
Kaibigan ko. Ay, mamaya punasan ko na lang ito.
Ang dami naman yan, oh. Tingnan mo. Sabi ko sa'yo, eh. Sabi mo, isa lang ano yun mo. Susunduin. Aray, di ko makuha. Ano to, love? Kulay green. Tingnan mo. Hindi ko madukot.
Ewan ko, baka basahan yan.
Hindi, wala ko naglalagay ng basahan. Ito yung basahan kulay pink eh. Hindi ko ikaw nga, ano yung mga dukot?
Di ano yun, baka yung basahan lang yan.
Basahan? Hindi naman eh.
Hindi kasi marumi, di ba? May mga basahan.
Ayun na.
Uy la, panty!
Di ko alam yan kung saan yan.
Kadiri to! Kanino to?
Ayaw ko. Baka sa'yo yan. Baka naiwan mo yan dyan.
Sa akin? Ano dito ako maghuhubad? Sira ulo to.
Hindi ko nga alam yan. Baka...
Hindi ko din, wala din akong ganito.
Hindi, baka siguro yung ano yan, di ba? Yung gamit, lagi mo tong gamit. Hiniram, isang beses ko lang hiniram yan eh.
Kadiri oh. La, tatlong ano man na yung ginamit.
<laughs> Kadiri ka naman.
Oo, inamoy mo pa.
Ang baho naman yan. Kanino galing yan?
Kanino to? Kanino to?
Amoy ano, amoy patis ah.
Kanino to?
Baho eh.
Kanino to?
Ewan ko, di ko alam.
Hindi mo alam. Gago ka ba? Kanino to?
<laughs> Di ba naman ako pagbibintangan mo ng ganyan?
O malamang, ikaw lang gumamit nito. Kahapon wala pa to. Pumunta pa tayo sa kung saan kahapon.
Di ba? Baka matagal na siguro yan. Ako isang beses ko lang.
Matagal. Eh di nakita na sana ni Mama pag sumasakay siya dito.
Ewan ko kung kanino yan. Wala akong inaano. Ako, pumunta lang ako, nag-ano lang ako, nag-inom ako, tapos sinatid ko, tapos wala na.
Yun nga, nag-inom ka. Kanino nga to?
Ewan ko. <laughs> Ewan ko kanino yan. Ano ba yan? Mamahalin yan ah.
Victoria's Secret pa. Sino? Kanino? Kailangan sa tropa mo.
Ewan ko.
No! God, please, no!
Oh, baka yung tropa ko nagsuot ng panty.
<laughs> Sira ulo.
<laughs> Di ko nga alam yan, promise talaga, mahal. Mamatay man.
Hindi ako nakikipagbiruan. Kanino to? Tingnan mo.
Pex man man, mamatay man.
Tingnan mo. Kanino to? Bahala ka dyan. Sige, hindi tayo aalis hanggat hindi may ninaano.
Ano ba yan? Hindi, tatanong ko na lang sila kung kanino ba yan.
Itatanong, ba't may tatanong isasakyan mo to?
Sa'yo nga to eh.
Paano mo maano, paano nila magagamit to para kung saan mahubaran yung panty eh? Sasakyan mo to, ikaw may gamit.
Hindi, baka mamaya, ewan ko.
Ang hirap mo pahiramin. Kung ganyan, pinayagan ka na nga na pumunta dun eh.
Hindi ko nga alam yan.
Hindi alam.
Ako, pumunta ako doon, nagpaalam nga ako sa'yo na maayos, tapos magkaganyan ako sa'yo.
Malamang, hindi ko rin alam. Minsan ka lang payagan, ganyan pagagawin mo. Kaya ang hirap mo payagan eh. Ganyan ginagawa mo. Pag nakainom ka na, wala ka na sa sarili.
Hindi mo akin yan. Anong wala sa sarili? Alam ko nga eh, ako nakauwi pa nga ako eh.
Nakauwi. Bahala ka.
Natagal na lang ako kasi natagal lang pagpunta dito dahil nga yung ano, yung truck.
Ano yun mo? Yung truck.
Ano?
Ano yun mo muna kung kanino yan? Sinasabi ko sa'yo.
Hindi ko nga alam yan.
Sinasabi ko sa'yo. Makikipag-iwalay na ako sa'yo.
Oh, ano ba yan? Eh, sige na, sorry na, pero hindi ko alam yan.
Oh, hell no!
Eh, sige na, sorry na, pero hindi ko alam yan. Sorry.
Sorry! E di inamin mo din.
Mahal, ano ba yan? Kadiri ka naman.
E di inamin mo din.
Ano inamin?
O, nagsasorry ka eh. Kanino nga yan? Gusto ko malaman kung kanino.
Hindi, sorry ako kasi merong ganyan.
Pero hindi ko ginawa yan.
Kaya nga, hindi nag-sorry ka kasi may ganyan. Alam mo na may ganyan dyan.
Alam mo, lagi mo kong pinagbibintangan. Alam mo nang...
O ano?
<laughs> Okay.
Ano? Hindi mo masabi, di ba? Tawa-tawa ka pa dyan. Kala mo nakikipagbiruan sa yung tao.
Di ko nga kasi alam yan. Ano ba meron dyan? Ano ba yan? Itapon mo nga yan.
Ito, pwede ikaw magtapon. Ikaw ka, hindi ko alam kung kanino babae mo yan eh.
Hindi. Ako nag-sorry lang kasi bakit may ganyan. Dahil ayoko naman saktan yung damdamin mo kasi di ko naman talaga yan.
Wala na, nasaktan na may panty. Sa tingin mo, walang taong masasaktan?
Kaya nga sorry. Sorry nga kung may ganyan eh. Ako na bahala.
Kaya nga, kanino nga yan?
Kakausapin ko yung mga kaibigan ko or yung kung sino man nag-iwan yan dyan.
Kadiri ka, hiniram mo na yung sasakyan. Yung mga kaibigan mo, hinayaan mo pang gumawa dito ng kung ano-ano.
Oh. O, itatapon ko na to para makain na tayo.
Hindi na, ayoko na kumain. Wala na akong gana.
O sige, hatid mo na lang ako.
Sige, hatid talaga kita.
O sige.
Sira ulo ko pala eh. Sasabihin mo pa na kakausapin mo yung ano mo, yung kaibigan mo.
Ito naman.
Hinayaan mo yung kotse ko gamitin para sa ganyan.
Yeah.
Kababuyan nyo. Matutropa kayo, kababuyan nyo.
Ish.
Kayo, kababuyan nyo.
Ish.
Kakagigil.
<laughs>
Ano? Hindi nakakatawa.
Sorry na nga.
Tawa ka ng tawa kasi alam mo sa sarili mo kung kanino yan. Kaya ngayon pa lang sabihin mo na. Kundi, hanggat di mo sinasabi kung kanino yan, na, tama na ha, tama na.
Hindi, di ko nga.
Ang ina mo.
Nice.
Yan natin.
Kakagigil ka.
Sorry, secret pa yan ah. Oh, ang dumi pa.
Sige, tignan mo pa, titigan mo pa. O, gusto mo umuwi dahil ano, <laughs> amoy-amoyin mo. O, ibaunin mo, amoy-amoyin mo sa inyo.
Kadiri ka naman mahal. Amoyin ko yan. Di ko alam mamaya baka may sakit pa may ano yan.
Sira ulo ka, panty lang pala yung gusto mo.
Baka mamaya may sakit yan.
May sakit yan pala eh. O, ba't di mo naisip?
Di ba siguro.
Ngayon mo naisip.
Baka mamaya isa yan eh. Ay, nagkamali ka lang.
Ano sa akin? Buwang ka ba? Ba't ko nalagay dito panty ko? Sira ulo ka ba? May bahay kami no, may kwarto ako.
Ano? Pag-awayan ba natin panty na yun? Hindi ko naman alam kung saan galing.
Malay ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo.
Tara, hatid mo na lang ako.
Sige, para amoy-amoyin mo yan. Ayan, ayan, ayan. Kakagigil.
Ano, maglalakad na ako. Alis na ako.
Paalam mo.
Ayan na.
Huwag ka maglakad, ihatid na lang kita.
Uwi naman ako.
Lamig-lamig, sira ulo.
Oh, sige, sige. Ano ba yun? Ako wala akong ginawa. Mag-ano lang tayo. Ano ba yun? Nasaan na yun?
Ewan ko sa'yo.
Mag-ano na lang tayo, Pahinga na muna. Doon muna ako sa bahay. Pagod din ako.
Pahinga.
Dahil puyat din ako.
Pahinga mo mukha mo. Talaga, pahinga kasi tama na. Ayoko na. Kaysa ganyan ang ginagawa mo.
Ako wala naman akong ginawa, mahal.
Eh, tama na. Ayoko marinig ang ano mo. Puro kasinungalingan.
Sorry nga eh. Ako nagsasorry ako na wala naman akong kasalanan eh.
Puro ka kasinungalingan.
<laughs>
Kakagigil ka.
Hindi, wala nga mahal. Alam mo naman na ikaw lang lagi yung iniisip eh.
Tigilan mo ako. Iniisip yan. Wala. Huwag mo na ako isipin. Simula ngayon.
Hindi na, aga na magalit ka, kausapin ko na kung saan galing yun. Sorry na, love you.
Ano ba?
Sorry na.
Ano ba yan, mahal? Hindi ka ba nagtitiwala sa akin?
Naiinis na ako. Hindi. Nakita ko pa yung panty na yan. Kulay green pa ha. Hindi pa kayo nagtago. Sana blinak nyo para nag-ano dito. Camouflage.
Mahal naman. Wala nga akong kinaalam dyan.
Green. Dito nyo pa siniksik. Pagka nag-seatbelt yung tao, kitang-kita ka agad. Kakagigil. Minute na. Init na ng ulo ko.
Sige, nasa rin.
Ano ba? Umuwi ka na.
Wala nga.
I-drive mo na. Ihatid na kita. Ayoko na.
Ano?
Kasi ganyan ang ano mo. Kakabisip.
Basta hindi ako nagsusuot ng panty ah.
Ano ba sa inyo? Sige na, ibalik mo na. Ayoko na. Ibalik mo. Ikaw na lang gumamit sa sasakyan ko.
Anong
Linisin mo mabuti to, ha? Linisin mo mabuti, kababuyan nyo. Sa mo, nandidiri ako sa sarili ko sa sasakyan.
ibalik?
Nandidiri ako.
Mahal
Balik mo na lang. Ikaw, linisin mo to lahat. Linisin mo.
ang gulo mo. Nandito na tayo malapit sa bahay eh.
Wala akong pakialam. Bakit? Ikaw nagbibili ng gas? Ikaw nagbabayad? Di naman ah. May hiram ka nga kasi libre gas eh.
Ibabalik para ano?
Linisin mo to. Hindi ko to gagamitin hanggat nalalaman ko may mga kababuyan kayong ganyan.
Ang gulo mo.
Kadugyot mo.
Ang gulo.
Gulo mo din. Ikaw mas magulo. Alam mo sa sarili mo yan. Wag mo ako ginagago.
Dahil lasing din ako, hindi ko rin alam. Sa ako wala akong ginawang masama. Yun na. Ingat ka.
So yun guys, bumaba ako. Di niya alam <laughs> naka-record ako.
Pala. May susi pala.
Susi, ewan ko sa'yo.
Ay, sa'yo. Nagdala mo.
Lamig.
Ano yun? Sige na.
Mahal. It's a prank!
Ang tama mo, mahal.
<laughs> Gigi siya, tatanungin niya daw eh. Oh. Tatanungin para din siyang hindi sigurado eh, no? Ang galing-galing mo, boy.
Wala sa tama mo, mahal.
Guys, muntikan pa nga tayo mahuli kasi yung camera tumaob-taob na.
<laughs>
Kaya buti na lang hindi.
Muntik na ako mainis, mahal. Buti
Kaya kunyari, sabi ko, ibalik mo, ibalik mo kasi <laughs> nga tumaob yung camera.
kinakalmahan ko lang. Dito ka, pumasok muna dito sa loob.
Ang lamig.
Tama mo, mahal.
<laughs>
Ngayon pa, lamig-lamig.
Ang lamig nga, sabi ko ba kanina, itutuloy ko pa ba ito? Ang lamig.
Feels like 40 plus pa, lamig-lamig.
Oo, na parang kamahal, no? <laughs> Nasaan na yung panty? Nasaan na yung panty?
<laughs> Oh, kanino saan galing to? Saan yan?
Sige, hanapin mo ngayon yung panty.
Nasaan tama mo? Saan galing yan?
<laughs> Hoy, bago to, mahiya ka. Sorry pa yan, no?
Ang baho pa.
Kahit, oh, excuse me, kahit amoy mo yan. <laughs> Bago to.
Kala ko kung ano yung inaano mo dyan.
<laughs>
Lakas ng tama eh. No?
Sabi mo na mahal, na prank ako.
Pwede na.
Weh, sabi mo, na prank ako.
Nagtitimpi lang ako, naiinis na talaga ako, mahal.
Nagtitimpi, kahit ako.
Dahil di ko rin alam kung bakit may napunta dyan dahil nakainom ako.
Sabi mo na, na-prank ako.
Na-prank ako. <laughs> Di ko rin alam eh, kasi nag-iisip ako kasi lasing na lasing.
<laughs> Nainis na siya, nakikita ko na eh. Sabi ko, ah, ayaw umamin. Wala ka ba aminin, love?
Di, wala naman ako kasing ginawa. Basta alam ko, naghatid lang ako, nagtas umuwi na ako.
Eh.
Eh, puyat na puyat din ako, kaya di ko na alam kung saan galing ba yun.
Eh. <laughs>
Nagulat ako, kala ko basahan eh. Yung serious sasakyan madumi, aminin ko, madumi talaga.
Oo, ang dumi talaga guys. Kailangan linisin.
Tapos nasan to mga naapakan.
Punasan mo. So yun guys, yun lang.
Lakas ng tama mo.
Na-successful yung prank natin. Siyempre, kailangan din gumante. Nagpakasaya siya kagabi. So yun na, gutom na ako.
Lakas ng tama.
Kain na tayo. <laughs>
Lakas ng tama mo, ha?
Kain na tayo, love. Libre mo na ako.
Nawala na ako ng gana, nawala na ng gana kumain.
<laughs> Ako may gana, sobra. Gutom na gutom tuloy ako ngayon.
Yan na, yan mo na yan, para makain tayo. Kanina pa tayo nagtatalo, lakas ng tama.
<laughs> So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo. And na-prank. Na-prank si Filipino Young Trucker. Let's go.